Buenos dias, damas y caballeros. Sa ikaunlad ng bayan, helicopter ang kailangan. <laughs> Naalala nyo ba yung nung martial law? Ganyan ang campaign jingle or yan ang campaign promotion ng Marcos, ng administrasyon ni former President Ferdinand E. Marcos at the height of martial law. Sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Pero ngayon, mas kailangan ata helicopter. <laughs> And I will tell you why later on. So, naalala nyo po, when we blog about yung paggamit ni President Bongbong Marcos ng helicopter and First Lady Liza Araneta Marcos, mid-January po yun at nanood sila ng concert ng Coldplay at dyan sa outskirts of Metro Manila, yung big dome ng stadium ng Iglesia ni Cristo sa Bulacan area na ata yun. So dahil daw traffic and for security reasons, they have to use the helicopter, which we said na ngayon ata umaabot na ng 50 to 70 million per 70,000 per hour ang cost, aviation cost. Siyempre, mga tatlong helicopter yan. May mga escort pa yan na gumagwardya sa kanila. Mga usually convoy of helicopters yan. So that night alone, siguro mga half a million to 1 million added cost na pati yung mga troops sa ground. Mga Presidential Security Group officials, mga overtime nila, mga snack nila, mga gamit nila, kung ano-ano pa, ticket rin sa loob ng concert because they have to be with the president sa concert. So marami nagalit kay VAD. In fact, I think mga 100 pro-Marcos supporters ang ang nag-unlike sa atin. And thankfully lang, sa kapalit naman ng 100 that month, nadagdagan tayo ng 10,000. <laughs> At yung 100 bumalik na rin kasi nakikita naman nila fair si VAD. So, we stress at that time, hindi yung, kasi yung iba sinasabi, VAD, ano ka ba? Security reason yan. Ano ka ba? Gusto mo mamamatay ang presidente at mapalitan ni Vice President Sara Duterte? Ang punto po ni VAD doon is setting of example. Setting of example because di ba kahit tayo mga sa mga kampanya natin o kaya sa church natin o kaya sa komunidad natin, kahit sa mga barangay official, di ba, lead by example ang tawag dyan. Lead by example. What you do, if a public official will do this, kahit barangay captain, people will follow. Kung mamulot siya ng basura, gagawin ng tao. Kung mag-observe siya ng traffic rules, gagawin ng tao. Pero kung nakikita ng tao na nag-helicopter yung presidente <laughs> nila, either ang gagawin nila, mag-helicopter rin sila kung ma-afford nila yung 40 to 50,000 per hour aviation fuel. Wala pa doon yung malaking bayad para sa pilot, dalawang pilot ng helicopter, eh yung iba magva-violate na lang ng traffic rules. Kumbaga, eh kanya-kanya lang tayo. Kung ang presidente natin abusado, eh abusado rin tayo. Kasi ang punto natin doon, paano niya malaman yung problema sa traffic kung hindi siya apektado dyan? Mainis siya sa traffic kung siya mismo apektado, kung dumadaan siya sa daan. At hindi tayo kasi parang ibang vlogger na basta lang sabihin, ano ka ba, VAD? Justified yun, gumamit siya ng helicopter kasi baka babarilin siya, baka papatayin lang siya, may security reason, may security concern, ganon. Si VAD, I know what the inner workings of Malacanang kasi hindi lang naging kliyente ko several Philippine presidents. Kinover ko rin marami sa kanila nung reporter ako ng Philippine Daily Inquirer covering the Malacanang Palace. So, kung tuwing tumatakbo yan sa daan, meron yan convoy of about 20 vehicles. At dalawa doon medical related, may ambulansya at isa pa mayroon Meron basic operational, parang kaya i-operate. At meron rin siya nakatimbre na naka-ready. For example, kahit hindi sumama ang helicopter, pero naka-ready. For example, pupunta sa Makati, coordinated na either yung helicopter ng nasa Malacanang Palace o nasa Air Force, or na-coordinated na rin ang helicopter doon sa kung pupunta let's say sa Makati, sa anuman mga hospital sa Makati, naka-ready na rin yung mga medical helicopter dyan or medevac ang tawag ata dyan na helicopter to address to kung may emergency concern ang grupo ni presidente o si presidente mismo, ready to respond, mga hospital, mga helicopter to fly. At alam na rin nila kung may emerhensya saan dadalhin lugar si presidente para pick upan ng helicopter or pamilya niya. So, hindi yan sila pupunta sa isang lugar basta lang pupunta. Mga 3 days, 5 days before, 1 month before, nire-ready na yan. Sinasabi ko sa inyo, yung worst fear ko talaga as a PR ng mga presidente or reporter noon ng Philippine Daily Inquirer ay yung sumasakay kami sa C-130, pagkatapos naka-chain doon yung dati, I think, nakalimutan ko na yung anong time yun, sasakyan ng presidente, BMW ata na SUV na bulletproof. Eh, o Land Cruiser. Kasabay namin kasi mga one week before, ililipat, ipa-fly in na yun sa lugar kung saan siya pupunta, let's say Mindanao or Visayas. Pagdating niya, yun ang gagamitin niya. Pero delikado doon, nakakuan lang siya, naka-chain lang siya, at nandun ka sa tabi nun, nakaupo, wala pang upuan, sa tabi-tabi lang, C-130 yun, walang upuan, tayo lahat. And then delikado, what if may disgrasya or turbulence? Eh di andon ka sa tabi o sa likod ng mga tatlong Land Cruiser. Eh di maipit ka <laughs> ng Land Cruiser, lalo na kung bumaliktad yung eroplano. Parang kwan kayo doon, parang lata kayong maipit doon sa Land Cruiser na yun. So everything is prepared na talaga. Kaya alam natin na very safe ang presidente, at besides, wala pa sa history natin na inambush or binanatan ng M203 ang presidente. So alam ko safe na safe kahit doon sa Coldplay concert ay pumunta siya at nag-convoy siya ng behikulo kasama ng isa o dalawang ambulansya. Very safe siya. At kung ako naman ang presidente, alam ko may threat sa buhay ko, hindi na ako mag-a-attend ng concert.
Hindi na ako mag-attend ng concert because I know baka kung mamatay ako, baka magkaka-civil war. Kaya we criticize the president doon. Ang maganda lang development dyan sa criticism natin na mga vatmates ay tila may tama na naman si VAD. Ito talaga si VAD, parati talaga may tama. May tama na naman. May sinabi, VAD, tama ka sa vlog mo. Dapat ang mga opisyales ay mag-set ng example. Ha? Meron nagsabi. Sino yan nagsabi? Eh di si President Bongbong Marcos mismo. Si President Bongbong Marcos mismo. Nag-hold siya ng traffic summit this week at ang conclusion niya, solusyon sa traffic ay disiplina. Pero hindi pwede magawa ng disiplina or hindi pwede ma-encourage ang mga tao para magdisiplina sa traffic kung ang mga opisyales ng gobyerno ay hindi mag-set ng example. Ganito sabi ni President Marcos, kayo mag-set ng example. Ha? Isang daliri niya papunta sa tao, tatlong <laughs> daliri niya papunta sa kanya. Kasi siya nag-set ng bad example by riding a helicopter na magastos na at hindi naman kailangan kasi concert lang man yun. Unless hindi sila time conscious na late na sila, kaya o sige, helicopter na lang. Anyway, bayad yan ng taong bayan. So ito ang sinabi ni President Marcos, bakit kailangan ng disiplina. Sabi niya, and I quote, "Ang pag-aabuso at pagbalewala sa batas trapiko ay hindi pribilehiyo na kasama sa sinumpaan naming mga lingkod na bayan." Ganun na sabi niya. Tatlong daliri sa kanya. <laughs> Sabi niya, ang pag-abuso at pagbalewala sa batas trapiko ay hindi pribilehiyo na kasama sa sinumpaan naming mga lingkod bayan. Pangunahan ng pamahalaan at lahat ng mga ahensya nito ang pagiging disiplinado sa atin mga lansangan. Very good, Mr. President. Palakpakan! Palakpakan! Sa ikaunlad ng bayan, helicopter ang kailangan. So, ito na guys. Ito na exactly ang point natin. We will display discipline and we will obey the president kung sila mismo magpapakita na kung may traffic man, sila mismo magtsatsaga sa daan as long as nandun yung mga PSG, andun yung mga high-powered firearms ng PNG, ng PSG, andon yung ambulansya at kuha naman sila maging time conscious para pumunta sila sa mga event ng maaga at kahit anong event naman, hihintay naman talaga ang presidente. Doon lang sa Coldplay, ang balita ko na late sila kasi matagal na magbihis si First Lady Liza, na late sila at alam nila dahil mga foreigner yun, mga British ata, hindi sila hihintayin. Magsisimula na talaga yung concert. Kaya sige, late na tayo, sweetheart. Magkuha na lang tayo. Mag-helicopter na lang. So, tama si Marcos, but it should start with the president. Dapat sinabi rin niya, dahil dito, ako makikiramay sa taong bayan, hindi na ako magsasakay ng helicopter. Pupunta na lang ako sa isang lugar maaga and then makipag-coordinate ako sa mga pulis, sa mga lugar, sa dadaanan ko para safe ako. Para lang makatipid ang taong bayan at ma-empathize ako. Ma-empathize ako. I'll suffer with the Filipino people. Kasi kung siya mismo nata-traffic, diyan siya mainis sa traffic at gagawa na talaga siya ng solusyon. Pero kung parati siya nasa helicopter, how will he feel what we feel? So, kaya sabi ni Marcos, tama ka ba? Tama ka. Ito ang sinabi niya. And I quote, ang higit na kakulangan natin mga Pilipino sa daan ay disiplina. Dapat sumunod tayo sa traffic rules para tayong maubusan lagi ng kalye. Ah, ganun na naman si Marcos. Parang siya ang maubusan ng kalye kasi tatlong daliri sa kanya. Kaya nag-helicopter siya kasi sabi niya, para tayong mauubusan lagi ng kalye. Eh ganun talaga. Kasi you set the bad example, Mr. President, by taking the helicopter. May bago mang kalye, kung luma pa rin ang ugali ay wala pa rin. So, Mr. President, ha, huwag ka na mag-helicopter. Ipakita mo na may disiplina ka rin and you are setting the example. Kung may event ka, paghandaan mo. Pasabihan nyo si First Lady na bilisan yung pagbibihis, yung pagme-makeup para hindi malate sa mga event. O parati on time kayo. Ganun naman mga leaders all over the world. So yun guys, yun ang unang vlog natin dito sa issue na ito. And later on, iba-vlog rin natin yung magkano ba talaga nawawala sa taong bayan sa traffic problem na ito. But we will vlog this later. Para sa ngayon, ito lang muna.
Two major messages ni Presidente sa atin. Disiplina and setting of example by government officials. Government officials mismo. Starting from the President. So, yun. Kaya babalik tayo doon sa intro natin. Sa ikauunlad ng bayan, helicopter ang kailangan. Yan. So, thank you very much for watching. Please share this vlog to as many people as you can para umabot ito sa mga government official na mahilig mag-helicopter, kasama na si President Marcos, and tell them to subscribe to the Vlogcaster channel dahil dito kayo sa Vlogcaster, parati tayo may tama. At ngayon, si President Marcos mismo kinonpirma na may tama si VAD. So thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.